Paano nga ba mag-print ng ziplock? Tara, alamin natin. Siguraduhin na gumamit ka ng solvent-resistant photosensitive emulsion sa mga ink na ginagamit dito. Dahil solvent ink ang karaniwang ink na ginagamit sa mga plastic material na katulad nito. Pero maraming solvent ink na pwedeng magamit sa market. Sinubukan namin ang nylon ink pero hindi nagtagumpay. Sinubukan din namin ang vinyl ink pero hindi rin nagtagumpay. Pero hindi kami sumuko. Pangatlo, sinubukan namin ang P P E ink at ayon, perfect! Kapit na kapit at hindi siya basta-basta natatanggal. Please ask for assistance sa mga supplier na bibilhan ninyo para sa tamang paggamit nito. Sa ganitong senaryo, mahalaga na mag-test print muna bago magsimula ang production para masigurado ang tamang ink na gagamitin. At gumamit nga pala kami dito ng two hundred mesh na perfect para sa ganitong sobrang liliit ng image. Para sa akin, two hundred to three hundred mesh ay swak na swak na para dito. Importante na gumamit din ng tamang squeegee para sa magandang printing output. Between seventy-five to eighty duro ay sapat na para sa akin. Ako ang inyong Kuya Ude at ito ang Printing Republic P H. Hanggang sa muli!